So ayan mga kapatid, may bubuksan po ulit tayong parcel. Ito po ay isa sa mga gintong barya na patuloy nating binibili. Ayan. So marami po tayong iba't ibang klaseng mga gold coins na binibili. Kaya i-double check nyo po yung ating video. Baka meron po kayo ng katulad ng mga nabibili natin at pinakikita natin sa ating mga video. Okay? So ayan, buksan na po natin. So shoutout po pala sa lahat po ng nagtitiwala at nagbebenta sa atin. Ayan, napakarami na po. Hindi na po natin maisa-isa. Ang dami pong dumating na parcel sa atin. Hindi pa po natin nabubuksan yung iba. So ayan, may lagayan pa. So silyado-silyado, maraming maraming salamat po sa ating seller. Simulan na natin i-open ito. Ayan, kailangan natin ng cutter. Okay, kailangan maingat, baka magasgasan yung ating coins. Okay, so marami pa po akong binibili, hindi lamang po ito, no? At syempre, bumibili rin tayo ng pilak, mga hard to find coins, error coins. Ayan, i-check nyo pong mabuti, mga silver coins kadalasan. Ayan, ito na nga mga kapatid. Napakagandang coins at ito po ay napakaliit lang, no? Kasing laki lamang po ito ng ating twenty-five centimo. Ayan. Kung nababasa nyo, Pilipinas. Ayan. four piso. Republic, ah, nakalagay dito ay Reina de las Españas. Ayan. Ito po ay isang Spanish-Philippine gold coins. Ayan. Kaya kung meron kayo nito, i-P M nyo lang ako sa ating Facebook page. two piso, one piso, at four piso po. Bali, tatlong klase po ito mga kapatid. Meron pong one piso, two piso, at four P. Ito pong hawak natin ang pinakamataas na denominasyon ng Spanish Philippine coin na Isabel. eighteen sixty-two. Ayan mga kapatid, napakaganda. At wala pong hinang yan. Ayan. Hindi po ito ginamit sa jewelry. Ito po ay tinago lamang ng ating, uh, kapatid na kolektor. Ayan, napakaganda ng uh, itsura at ng kondisyon pa. Okay? So kung meron kayo nito, ayan mga kapatid, i-P M nyo lamang po ako sa ating Facebook page, Barya Official P H two point zero. Maraming maraming salamat po sa nagbenta ng napakagandang gold coins eighteen sixty-two. Ayan, four piso.